Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ngayon ay magpapakain po ng mga alimango. Bali, kadadating lang po niya. At siya nga po ay galing po sa palengke. Kinuha po niya yung mga pagkain po ng alimango. Bali, kami po ay nakamotor. Ay, si Bossing po ay nadoon na. Nauna na po doon. Ako po ay bumaba at ako ay naglalakad na lang. Gawa po ng ako'y natatakot kapag ka kami nakamotor at papasok po dito ay ako'y nangingilo. Natatakot ako baka <laughs> kami mahulog sa fish pond. Ayan po, at na doon na po sa may kubo si Bossing. Kulot, ano na yung inangatngat mo diyan? Ha? Makuliglig na po at gawa ng hapon na. Ano na, kulog? Ha, ano na? Padaan ako. Yan, at magpapakain muna po si Bossing ng kanyang mga alagang manok. Malalaki na po yung manok ni Bossing. O, Bossing, may mga sisiw. Alam na po ng mga manok kapag ka po sila ay pakakainin. Tuwing umaga at hapon, ay yan, kagulo na po sila.
O, daming kwan dito. Layak.
Pati po bibi, uha, nakikigulo rin. Yan pala yung nakawala na sa kanilang kulungan. Ako po'y nakasombrero at tumutugpo na po. Ay ako po'y sinisipon. Kaya ganito po yung boses ko. Barado po yung akin pong ilong. Magpapain daw po si Bossing. Ayan po, at kapag ka po nakakakuha po si Bossing ng medyo madami-daming pagkain ng alimango, ay siya po ay nagpapain na rin. Para libre na rin po yung Pamain, di na rin po bibilihin.
pamain.
Pero yan po ay may bayad. 50 pesos ang binibigay po ni Bossing.
Araw-araw po yan, 50 pesos. Minsan naman po ay talagang puno, punong-puno. Tapos po ay minsan ay may naka-plastic pa, Bossing, han eh. Yan po ang buhay namin dito sa Palaisdaan. Araw-araw, pagkagising po sa umaga, mamamandaw ng mga bubo, magpapakain ng mga manok, magpapakain ng mga alagang aso, pusa, uuwi sa bahay. Ihahatid ni Bossing si Kim sa school. Kasabay na rin po na uuwi sa bayan at magdadala po na ang lagayan po ng pagkain ng alimango. Kapag may huling alimango, ibebenta. Tapos po ay habang nasa bayan si Bossing, ako'y nasa bahay. Nagluluto, maglalaba, maglilinis ng bahay, mag-e-edit ng vlog. Yan, sa hapon, kukain ulit ni Bossing yung mga pagkain po ng alimango. Babalik dito sa fish pond, magpapakain ng alimango, magpapakain ng mga alagang manok at mga alagang aso, pusa. Babalik po ulit sa bahay, susunduin si Kim. Babalik po ulit dito sa bahay, dito po kami natutulog. Yun po ang kadalasang ganap. Everyday routine po namin ni Bossing. Minsan naman po ay si Bal. Kapag halimbawa si Bossing po ay may pinuntahan o may gawa, si Bal po yung pinapatulog po namin dito sa fish pond. Halimbawa ay nagpunta po kami ng Nakar, gagabihin kami. Ayun, si Bal po yung pinapatulog po namin dito sa fish pond. Minsan po ay siya rin yung kukuha ng pagkain po ng alimango. Yan, araw-araw po ganun lang ang aming buhay. Awa ng Diyos, nakakaraos. At wag lang po sanang magkakasakit. Ayan po, at bali kami po ni Bossing ay mamamangka. Magpapakain po kami ng alimango. Tapos ay yung mga dala po ni Bossing na bubo ay papainan din po niya. Oh, ay puno ng tubig yung ating bangka. Gawa yan ng umulan. Sasakay na kaya ako at ako maglilimas. Para ikay magpain na.
Lulubog.
Uy, dami bunga ang noni fruit. Kakatuwa. May gimanguha uli sa isang araw. Ano, niyog?
Wala kalag na yung tali ah.
Oh.
Sumakay kung kaya mo sumakay.
Wait. Tinatanggal ko pa itong tali. Oh, saan ako sasakay diyan?
Saan sasakay ka?
Malapit na pong dumilim at oh, ah. Nabuhay na po yung ating ano ay ilaw. Yung ating solar. Ayan po at bali nakasakay na po ako sa bangka. At kami po ni Bossing ay magpapain dito po sa kalakhan po ng fish pond. Tapos yung mga iba pong sobrang pamain ay ipapakain na rin po ni Bossing. Buraw iyon ano. Matambaka. Tatanggal pala ako ng sombrero ko. Mainit. Ito po ang view natin ngayong dapit hapon. At makuliglig ang panahon. Para maniknik. Uy, daming bunga ni.
Bukas ng umaga dapat.
Papamandaw. Kapag ka tao umagay mainit, yung sikat ng araw dito ah.
Abay na may mas maganda pa kahit gamot na may.
Oo, ah, daming bunga. Mga naka ano ah, malalaglag na. Lahat po ng bubo ay pinapain na po ni Bossing.
Kaya doon Bossing.
Hmm?
Walang aso at abot doon yung mga aso. Sa paligid na yun. Ah. Nadahan.
Walang kahangin-hangin. Nakilantap na lantap.
Bali, tinatalian lang po ni Bossing yung pamain na isda. Ayan. Tapos ilalak po niya ay yung bubo. Tapos ay ayan, ilulubog lang po sa tubig. Ang pananda lang po niya ay yung plastic bottle. Noon, Bossing, isang kananguha. Dito din lang sa gilid. Kung kami po hindi lang ni Bossing gagabihin, eh, kami po mangunguha sana. Kaso lang ay si Bossing po magpapain pa doon sa kabilang dulo ng fish pond. Gagabihin na po kami.
Kasi babalapag pa ito ah.
Sarap mamangka. Kailan pa daw nito? Umaga na. Abangan nyo po sa next vlog ko ang pamamandaw namin ni Bossing. Sana po'y marami kaming mahuli para may maipagbenta po kami. Naki dito sa dulo makuliglig eh. Sa parteng dulo.
Yun na, may tinas.
Dito po maraming kuliglig.
Sa amin din noon ito to.
Maliit lang sila pero lakas ng boses nila, honey.
Buno ko tayong bunga.
Nakakabingi. Siya nga, honey. May mga nagtatanong po kung saan daw namin nabili ni Bossing yan pong aming ginagamit na panghuli po ng alimango. Yan pong mga bubo. Ay yan po ay pinagawa po namin ni Bossing. Pinayari po namin doon po sa kanyang pinsan. Kala nila may nabibilhan sa ano ah. Pero hindi ko lang alam kung may nabibilhan sa online. Sa Lazada o ano, hindi ko pa po hindi ko alam kung meron doon. Pero yan po ay pinagawa po ni Bossing doon po sa kanyang pinsan. Pinayari lang po pero sa amin po lahat ng materyales na ginamit. Yan pong kawad, tsaka po yung lambat. Yan po ay sa amin. Magkano na nga payari mo, Bossing, sa isa? 200 baga?
Nasa 250.
250? 250 po. Pero yung pong ano ay sa amin.
Amin lahat.
Yun pong sa kanya ay yari lang.
Pero pag
250 isang araw o isang piraso?
isang piraso.
250 po ang isang piraso. Hindi pa kasama yan lambat at saka po yung pinakangkawad.
At gabi na.
Maniknik.
Oh, ito pala na yung sira-sira na.
May naman kung may pumasok diyan sa ating bubo. Ay araw-araw tayo nagpapakain ng alimango. Araw-araw sila busog. Meron lang din naman, honey.
Doon lang magpapakain, di dito.
Saan?
Doon sa...
Hindi ka nagpapakain dito. Doon ka lagi, honey. Para doon pumunta ang alimango, honey.
May napunta rin dito, yung madalang, hindi katulad pagka...
Asan na yung mga ibon?
Katayatay gagabihin na.
Wala ka tayo gagabihin.
Pupunta ka pa sa may kanaprank.
Papakain pa pati. Dito na pati sa gitna. Tibas doon na.
Kakapisang ang buwan. Kailan ba gabusing ang ano ah? Kabuwanan. Ay, kabuwanan. <laughs> Kailan ang
Tagal pa.
full moon?
Mga 20han na.
Malamig po ang tubig eh. Pero kapag ka po summer, April, May, maligamgam po ang tubig dito.
Maligam-gam din yun. May
Buti naman kahit lang maligamgam ang tubig, eh, nabubuhay pa rin ang mga isdahan eh. Saka ang alimango. Aabutin na kata ng kuwan. Aabutin na kata ng dilim eh. Madilim na po dun sa kabilang parte.
kahit sa sulok ng mundo.
Ha?
Baka pumunta ay gagabi talaga.
Ilan pa yan? Tatlo. Pare ko'y bangus busing yung mga naglalango yan. Ayan oh, malalakas ang galaw. Honey, may bangus dito, honey. Pare ko'y malalaki na ang bangus dito. Ano tayo may magpaiga. Ayan guys, at bali, tapos na po si Bossing magpain na yung pong mga bubo. At may natira pa pong pagkain ng mga alimango doon sa ano po, sa timba. Yun po yung amin na rin itatapon dito sa fish pond. Duduong na po kami ni Bossing. Yan, madilim na. Inabot na kata ng dilim.
Diba? Kung ba ka na, lalayo ka din.
Sino ba?
Kumapit ka at lalayo ka.
Marami pa rin. Ayan po, ipapakain na ni Bossing yung mga natira po natin pamain. Ayan guys, at bali ginabi na nga po kami. At nagpain pa po si Bossing dun sa dulo. Doon po sa dulo ng fish pond. Doon po sa may kanaprang.